Hinimok ni retired Supreme Court Associate Justice Antonio Carpio ang gobyerno ng Pilipinas na simulan ang paggalugad sa Reed Bank, na pinaniniwalaang mayaman sa mga deposito ng langis at gas. Sakaling mawala ng yaman ang Pilipinas sa Reed Bank sa China, ito ay magtutulak sa singil ng kuryente sa Luzon na mas mataas, babala niya. Hindi rin ito magiging maganda para sa administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior, sabi niya. Ang pinakapinipilit na problema natin sa China ngayon ay kung paano kukuha ng gas sa Reed Bank dahil nauubusan na ng gasolina ang Malampaya, dagdag pa niya. Sinabi ni Ginoong Carpio na kailangan ng Pilipinas ang suporta ng hukbong dagat nito sa sandaling magpadala ito ng mga barkong pang-survey at pagbabarena sa bangko, isang malaking nakahiwalay na bundok ng bulkan sa ilalim ng dagat na may patag na tuktok sa hilagang silangan ng Spratly Islands. Sinasaklaw nito ang isang lugar na halos nine thousand square kilometers. Sinabi ni Ginoong Carpio na dapat pumasok ang Maynila sa magkasanib na patrol kasama ang U S at humingi ng tulong sa hukbong dagat ng Pilipinas kapag naglulunsad ito ng mga aktibidad sa paggalugad sa Reed Bank. The formula is to send our survey ship to Reed Bank accompanied by the Navy and have joint patrols with the U S in the same area. Iyan talaga ang solusyon. Wala kaming pagpipilian kundi kunin ang gas sa Reed Bank, kung hindi, magdurusa ng husto ang ating ekonomiya, dagdag niya. Ang Recto Bank, isang makabuluhang tampok para sa Pilipinas na may malaking potensyal para sa seguridad ng enerhiya at paglago ng ekonomiya ng bansa, ay nakatayo bilang isang focal point sa tumataas na pag-aalala sa kamakailang pag-uugali ng China, sabi ng A F P. Ang Reed Bank, na kilala rin bilang Recto Bank, ay nasa loob ng Philippine Exclusive Economic Zone sa hilagang kanluran ng Palawan. Ang isang ulat noong twenty thirteen mula sa United States Energy Information Administration ay nag-claim na ang Reed Bank ay maaaring magkaroon ng hanggang five point four bilyong bariles ng langis at fifty-five point one trilyon cubic feet ng natural na gas.